Mga kaparokya, alam niyo ba kung ano ang bisita pastoral? Ito ay ang pagdalaw ng obispo sa bawat parokya ng kanyang diocese. Sa pamamagitan nito, ipinapakita niya ang kanyang tungkulin bilang punong pastol, nakikinig, nagtuturo, at nagmamalasakit sa kanyang kawan.
Ayon sa Batas Kanon ng Simbahan, kailangang madalaw ng obispo ang kanyang buong diocese kahit minsan sa loob ng 5 taon. Layunin nito na makita at maramdaman niya ang tunay na kalagayan ng parokya, mga pare, laiko, at buong sambayanan. Para sa mga mananampalataya, mahalaga ang bisita pastoral. Dito natin nakikita ang obispo bilang tagapagturo ng pagiging mabuting pastol at kinatawan ni Kristo. Ito rin ay paanyaya na mapanibago ang ating pamumuhay Kristiyano at mas makiisa sa misyon ng ebanghelisasyon.
Sa bisita pastoral, inaasahan ang mga sumusunod na gawain. Narito ang liturgical reception ng obispo, pagdiriwang ng sakramento ng kumpir, pagsisiyasat sa accounting at canonical records ng parokya, pagpupulong kasama ang Parish Pastoral Council, kabataan at mga BEC, paglilibot ng obispo sa simbahan, kumbento at pasilidad ng parokya, pagdalaw at pagbabasbas sa mga sementeryo at higit sa lahat, ang pagdiriwang ng banal na misa kung saan ipagkakaloob ang indulhensyang plenarya sa mga makikibahagi. Ang bisita pastoral ay higit pa sa pagbisita ng obispo. Ito ay tanda ng kanyang pagmamalasakit, pagkalinga, at pagkakataon para sa atin na mas mapalalim ang ating pananampalataya, mas maging iisa bilang simbahan at mas maging tapat na mga alagad ni Kristo.